Naniniwala isang constitutional law expert na matibay ang mga ebidensya na hawak ng National Bureau of Investigation para irekomenda sa Department of Justice na sampahan ng reklamong inciting to sedition at grave threat si Vice President Sara Duterte. Kaugnayan ang ginawang pagbabanta ni Duterte sa buhay ng Pangulo, First Lady at House Speaker. Ayon sa constitutional law expert na si Attorney Domingo Cayosa, batid naman ng NBI na mas mahigpit ngayon ang DOJ sa pagsasampa ng mga kaso. At sa tingin ni Cayosa, sapat na ang video na hawak ng NBI bilang ebidensya ng sabihin ng Vice Presidente na may kinausap na siya na patayin ang Pangulo, First Lady at House Speaker sakaling may masamang mangyari sa kanya at mapatay siya.
Ito mukha namang hindi joke-joke kasi siya mismo sabi hindi ito joke-joke. Pangalawa, titignan din nila na yan ba ay may kakayanan na gagawin. Kung may kakayanan ka at may motibasyon, sabi niya, pag may nangyari sa akin, ganito ang gagawin ko. O kaya